Good P M guys, welcome to my channel. Oy, hanger bali. Ayan yung welya ay nag-align. Yung kaibin niya umatras dahil sa bali ito. Yan, nabali ko siya. Ngayon, itong drag link, yung joint niya ay papalitan namin yan, papamasin shop. Ito ang pinakamabigat lang trabaho, itong hanger na ito. Hanger. Yan, halya sa harapan. Isuzu Giga. Tapos, yan, yung sa likod. Umatras kasi ito eh. Kaya wala sa po forma, ayos ng gulong. Kasi ang lalim ng gasgas sa gilid. Ayan, focus mo. Nawala na siya sa alignment. Dahil sa dito. Yan, sa hanger ng welya nabali. Kaya guys, ah, kasi nagraras kasi ng trabaho dito, lalagyan lang namin ito ng tornilyo dahil may naputol. Ito, tanggal niya sa loob. Yan. Okay guys.